Uh, last na mga idol, last na ito itong dala po nila ng mga barilis. Oh. Wakwak.
Ikaw din ang nag-ano?
Nag. Oh. Malambot na ni. Yes pa? Tagal na. Tagal na ba? Japit po mga idol, ang nagbababa po ngayong bangka. Eh. Japit. Pati bata mga idol oh. Pagbuhat natin, nagurnal na. Yan, magandang tanghali mga idol. Hmm. Pati bata oh. Oh. Pati bata mga idol. Oh. Malaki po mga idol ng mga barilis na binababa po dito. Ayan po. Hindi natin mga idol makita kung anong bangka po yung nagbababa ngayon dito. Yung dinadala po nitong ano. Yung mga nakasiris.
Sabihin mo.
<laughs>
Sabi ko sa'yo, yung camera, huwag mo iwawala. O, mo, lumampas na naman. Sabi mo pinaano sa camera eh, pinapabayaan.
Laki mga idol. Laki itong present sa hornalan dito sa ano. Fishport. Yeah. Ano bang kulang?
Ano ba nagkulang sa akin? Ako lagi naghanap buhay para sa kanila.
Iya.
Ba't para ako pinagpalit, Chab? Putang ina mo ka, Chab.
Uh, may may-mahi pa mga idol. Oh. Ay mga idol, meron pong ano.
Ano, ano pangalan sa ano? Sa...
James T V pre.
Ah?
James T V.
News T V, dat.
Uh, oo.
Eh, play naman yan, pre, ha?
Ay mga idol oh.
Mapapanood ko yun.
Uh, sila kasi series po.
Viral yun.
Dami nga ng mga barilis mga idol oh.
Tama anong paghihirap ko, Rinalyn Garcia.
Parang dati lang.
Pagbasta mo ang paghihirap ni Dudong.
Parang dati lang kasama mo. Kala ko may anak ka na bagaan eh.
May anak kami isa, pero iniwan niya ako.
<laughs> Mga idol, malaki pong barilis ito. Ayan po.
Ito po sa kabila mga idol ay doon sa Japit po bangka. Ayan po, nagbababa pa rin po sila ng mga barilis. Ay, mga idol, laki oh. Mga kwarentahan.
Sir.
Oh, ito dalawa. Pakwak.
Ikaw din ang nag-ano?
Flag.
Shout out kay Sunny Hermes.
Saan? Saan?
Tanggalin mo yung sombrero mo at <laughs> makita ang bagol-bagol.
<laughs> Ano, bata, bata-bata pa mga idol ito oh. Ay, ah, puro nalagad. Laki oh.
Dapat ka sana sa mga tubungero dyan.
Hmm. Shout out na po sa mga sabungero.
Magkano ang salo niya para magkano?
Maliit pa pre.
Ha?
Maliit pa.
Dudong dito ako.
Wala, hindi sinabi, mga magalit sa akin. Ingat, ingat ko nga kanina. Yan ko
Ayan, update lang po ito natin mga idol sa Dinahican, mga nagbababa. Ayan po. Dami daw ito mga idol na huli. Ito. Wala, wala ito. Ayo.
Mga bratensis, magkita-kita na tayo sa ating ano ha, anib natin, bratensis.
<laughs> Lalaglag pa. Lalaki talaga mga idol ang tuna nito. Update po ito mga idol, mga idol. Bali mga idol ito yan oh. Mga sixtyhan, kwarentahan. Uh, kaya yung isa. Bali ito mga idol yung mga binaba po nung ano, mga pamiwas na dumating.
Ayun mga idol, oh. Dami pong dala po ng tuna. Oy, last na daw. Last. Oh, shout out po sa mga gwapo.
Oh, shout out sa may hawak ng tulingan dyan. Bababa pa yung isa.
Last na mga idol.
Ako, mamamapya mo pa.
Hop!
Ole ka, pa yun! Naku,
Yun, nakita mo ba?
<laughs> Nakita, kita boy.
Ay na, nahuli yung palaka.
<laughs> Ay, did.
Yeah, edit yun, edit.
Yung slow, slow.
Slow mo. <laughs> Ito mo na, bar.
di pa nabagok para mas maganda.
Hindi na bagok, di ba tanggal yung sombrero?
<laughs> At ang bagol-bagol.
Uh, last na mga idol, last na itong dala po nila ng mga barilis.
Nagkalagalit.
Makisi. Ay, mga idol, at tingnan po natin yung mga mga tuna po dito na binaba nila. Ay, lihira mga idol, oh. Oh.
Ano pare?
Tagal na. Tagal na boy. Oh, bro-vlogan eh. Oh, mga idol, mga kwarenta po ito ayo. Isang kilo ko ito mga idol. Laki ayo. Kailangan talaga mga idol tusukin para makita kung original pa ba. Expert ano? Oh, malambot na ni. Expert.
Marami nga. Baka hindi na babay. Oh, wala, wala. Pero, Ekis.
Ayan po mga idol, oh. Pila-pila po halos yung mga bariles o tuna dito mga idol, oh. Hanggang doon po sa kabila. Ayun.
Hindi pa ko to pare kung saan di pa.
Madipayin mo daw, pre. <laughs> Ay, sa di pa nga. Ah, uh, nasa bola po. Ah, yun lang mga idol at marami pong salamat. Ayan, kunin na po itong ano, baba. Simula po dito hanggang doon po sa kabila, oh. Pila po, pila-pila po yung mga tuna dito ngayon. Yan lang po mga idol at marami po sa ating salamat.